Ah, di ba't ang sarap maging malaya? Makakagala ka kung kailan mo gusto. Makakapag-surf ng mga bagong ideya. Sky's the limit, ika nga. Pero sa totoo lang, malaya na nga ba talaga tayo? O nagpapalit-palit lang ng mukha yung mananakop? Dahil ang pagiging malaya ay hindi lang nakikita sa kakayahan mong magreklamo ng hindi nakukulong, sa kapasidad mong makuha ang bago o makasakay sa uso. Ang tunay na paglaya ay nasa pagkakaroon ng malawak na kamalayan, sa kakayahang umunlad ng hindi naman nalulumpo sa kakatrabaho, sa kakayahan mong makasabay pagdating sa oportunidad. Be all you can be ayon sa mga kano. Dahil kung sila ay may American Dream, tayo dapat meron din. Pero bakit parang ang pag-unlad sa atin ang hirap matamasa? At kung madali, bakit parang nakalaan lang sa iilan? Saan nga ba nadiskaril ang dapat sana ay tuluyan nating paglaya? Yung sama-sama. Eh kung tutuusin, nagkaroon naman tayo ng magandang simula. Nang umigpaw ang kamalayang Pinoy. Nagising tayo sa katotohanang meron tayong iisang lahi, iisang bayan, na tayo ay Pilipino at atin ang Pilipinas. Yun nga lang, mula doon, iba-iba na ang naging diskarte. Nagsasama-sama lang muli tayo, nagkakaisa ng damdamin, pag may kalaban. Sa hinaba-haba ng kasaysayan, pagkatapos maitawid ang ipinaglalaban, kanya-kanya na muli ng pakikipag-unahan, kanya-kanyang pag-aabuso sa napanalunan, simula lider hanggang ordinaryong mamamayan. Sari-sariling diskarte sa pagyaman, walang pakialam kung may matapakan. Para bang masaya pa sa ugaling gulangan at talo-talo na pag di na mapakinabangan. Paano nga ba natin nasisikmura ang magpakabusog sa ambisyon habang milyon-milyon ang gutom? Ang manira imbis na bumuo. At kung may nagawa man, bitin. Paulit-ulit na lang ba? Ang nakasanayan sa politika, yun at yun din. Hibang, di ba? May tawag dyan, political insanity. Ano bang napapala natin dito sa lumang paraan? Sa panandaliang palakpakan at plastikan sa tuwing tayo'y kinaiinggitan. At ano na ang nangyari sa tinatawag nating bayanihan? Maraming katanungan, pero lahat ito maliliwanagan kung iigpaw muli ang Kamalayang Pinoy. Isang bagong Kamalayang Pinoy kung saan nananaig ang tamang paraan, kung saan una ang bayan, dahil ang may malawak na kamalayan ay namumuhay ng may konsyensya, ng may pakialam sa kapwa. Kasi alam niya mga umaangat na mag-isa madaling mahila pababa. Pero pag sabay-sabay ang pag-unlad, nagkakaroon ng suporta mula sa kasama.
Mahigit isang daang taon na mula nang magising ang ating kamalayang Pinoy. Pukawin muli natin ito ngayon. Tandaang walang bansa at lahing maunlad ang nakatikim ng kasaganahan nang hindi ito pinaghihirapan, nang hindi ito pinagkaisahan. Tama na ang kahibangan sa yaman at kapangyarihan. Nakakasawa na. Magbago na tayo. Imbis na political insanity, political unity. Pag-ugnayin at ipagpatuloy ang maaayos na programa kahit nagpapalit tayo ng leaders. Imbis na mangarap para sa posisyon, mangarap para sa bayan. Imbis na siraan at gantihan, pagkakaisa. Imbis na dungis ang iwan, dangal. Imbis na mas malaking problema, solusyon. Para walang napag-iiwanan, para hindi tayo magpamana ng kahihiyan. Matuto tayong tumahak sa tamang daan at pagkaisahan ang pagbabago. Gaano man kasikip ang kalsada, kung sama-sama, kayang gumawa ng bagong daraan. Pansin mo, pag nanood ka ng concert, ang lakas ng dating. Ibang enerhiya pag sama-sama. Pag sama-sama, maraming ideya. Pag sama-sama, malawak ang pang-unawa. Pag sama-sama, may paninindigan. Pag sama-sama, kayang-kaya. Kaya makibahagi sa pagbabago. Yan ang daan sa paglaya, kung saan lahat makikinabang. Lahat nasa tamang daan. Lahat umaalalay sa isa't isa. Nagagawa naman natin ito, di ba? Yan ang tulong-tulong. Sama-sama. Bakit hindi natin araw-arawin? Bakit hindi natin panindigan? Ngayon na, ituloy na natin ang paglaya. Paigpawin ang bagong kamalayang Pinoy. Buuin ang isang Pinas. Now na!